Bawat halaman ay may kanya-kanyang mga katangian na kayang ibigay sa atin, lalo na sa ating paligid. Pero sa videong ito, isang natatanging halaman lamang ang ating pag-uusapan na may pitong pakinabang kung kaya maraming tao ang nagkakagusto dito. Ito ang halaman ng spider plant. Tulad ng kagiliw-giliw na pangalan nito, ang benepisyo ng spider plant ay kamangha-mangha at maaari kang maging isang tagahanga kapag nalaman mo ito. Kaya naman, eto na at ibibigay na natin ang pitong pakinabang na makukuha natin sa halaman na ito. Number one, nakakatulong na mapabuti ang kalusugan ng mga pasyente. Ang spider plant at iba pang mga panloob na halaman ay inilalagay sa mga silid ng ospital ng mga pasyente na nagpapagaling mula sa operasyon. Napansin na ang mga pasyente na nananatili sa silid na may halaman ay may positibong epekto kumpara mo sa mga inilalagay sa silid na walang halaman. Ang mas mababang systolic pressure ng dugo at mas mababang rating ng sakit, pagkabalisa at pagkapagod ay naitala na isa sa mga epekto na may halaman sa recovery room ng pasyente. Ikalawa, mahirap itong patayin. Kung madalas na namamatayan ka ng halaman sa loob ng bahay, kung ganun maaaring tapusin ito ng spider plant ang kanyang senaryo tungkol sa mga halaman. Dahil ito ay uunlad kahit napapabayaan at maaaring madaling umangkop sa iba't ibang kondisyon ng klima. Ito ay isang mapagbigay na houseplant at hindi alintana ang paminsan-minsang mga pagkakamali ng labis sa tubig o kulang sa tubig. Lumalaki din ito sa parehong mababang ilaw at bahagi ng sikat ng araw. Bagaman iminumungkahi na ilagay ito sa isang lugar na may maliwanag ngunit hindi direktang sikat ng araw.
Ikatlo, madaling paghinga.
Ang mga halaman ay nagpapabuti sa breathing habitat para sa mga tao. At ang mga halamang ito ay walang exemption doon. Madaling maunawaan mula sa simpleng katotohanan na ang mga spider plant ay gumagawa ng oxygen at ginagamit natin ito. Kaya't ang pagkakaroon ng isang houseplant tulad ng spider plant sa iyong lugar ng trabaho o bahay ay natural na itataas ang antas ng panloob na oxygen. Ang isa pang kagiliw-giliw na punto ay ang variegated na uri ng spider plant na gumagawa ng higit na chlorophyll kaysa sa iba pang mga variegated na mga houseplant. Kaya nangangahulugan mas maraming produksyon ng oxygen.
Ang isa pang dahilan, ang ligtas ito para sa mga alagang hayop. Isa sa pinakamahusay na benepisyo ng spider plant ay ligtas ito sa ating mga alaga. Bago pumili ng anumang halaman upang mapabuti ang kalidad na panloob ng hangin, mahalaga na malaman kung ligtas o hindi ang halaman na iyon para sa iyong mga alaga. Sa kabutihang palad naman, ang isa sa pinakamahusay na benepisyo ng halamang ito ay ligtas ito sa ating mga alagang hayop. Gayun din, walang nakitang anumang katibayan ng pagkakalason sa halaman ng mga alagang hayop natin sa ginawang pananaliksik. Ikalima, tinatanggal ang mga pollutant. Ang halaman na ito ay bahagi ng NASA Clean Air Study. Ito ay pinaka-epektibo sa pagtatanggal ng carbon monoxide, formaldehyde, xylene at toluene. Ito ay mas mahusay kaysa sa maraming mga panloob na halaman na lumahok sa eksperimentong iyon. Ang artikulong National Wildfire Federation ay kiniklaim na ang halamang ito ay nagtanggal ng higit sa ninety-five percent ng mga nakalalasong agents mula sa hangin at ito ay isa sa mga benepisyo sa kalusugan ng spider plant na dapat nating isaalang-alang. Ang halaman ding ito ay epektibo sa pagbabawas sa antas na panloob ng carbon monoxide na makakatulong sa pagbabawas ng pagkapagod, pananakit ng ulo, sipon, pananakit ng lalamunan, at mga sintomas na tulad ng trangkaso, sanhi ng pagkakalantad sa carbon monoxide. Tumutulong din ito sa pagbawas ng xylene at toluene mula sa nakapaligid na kapaligiran. Number six, tinatanggal nito ang particulate matter, nitrogen dioxide at ozone. Tinatanggal ng halamang ito ang isa sa pinaka nakakapinsalang polusyon sa sangkatauhan, particulate matter. Ang mga pinong maliliit na butil na ito ay maaaring mapunta sa iyong baga at daluyan ng dugo at magiging sanhi ng pinsala. Ito rin ang naging isa sa kilalang katotohanan ng spider plant ay maaaring sumipsip ng nitrogen dioxide ng epektibo. Ang nakalalason na gas na ito ay maraming nakakapinsalang epekto sa katawan ng tao. Ang spider plant ay sumisipsip ng ozone na nagiging isang pangkalahatang pollution sa panloob na hangin sa panahon ngayon. Ang tatlong karaniwang mga halamang bahay, ang spider plant, snake plant, at golden pothos ay sinuri upang malaman ang kanilang pagiging epektibo sa pagbabawas ng ozone. Ipinakita sa resulta na ang rate ng pag-ubos ng ozone ay mas mataas sa mga silid na naglalaman ng mga halaman na ito. At ang panghuling benepisyo nito, kaakit-akit ang itsura.
Ang isa sa mga benepisyo ng halaman na ito ay mukhang nakakaakit ito bilang isang houseplant. Ang pinakamagandang bahagi ay maaari mo itong itanim sa isang nakabitin na basket o anumang karaniwang paso. Ang mga spiderette na lumalaki mula sa mother plant at lilitaw na parang mga spider ay nakalawit mula sa paso na siyang nagpapabuti sa kagandahan ng halamang ito. So yan lamang ang ilan sa pinakamahalagang benepisyo na kayang ibigay ng spider plant sa atin. Ano pa ang hinihintay natin? Subukan na nating magtanim ng isa nito sa loob ng ating bahay.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop.